So, welcome back to my channel. For today's video guys, uh, Sunday, nandito ako sa Margarita Hospital, ano. So may kasama tayo pasyente na yung wife niya, yung asawa niya, nangangailangan ng dugo. So magdo-donate kami ng dugo. Kasama ko si Chairman Ildi. So taga-Taytay rin to. So ano pangalan mo kuya?
Larry po.
Ano no?
Larry.
Larry. Tanggalin mo yung face mask mo, pogi ka naman. Yun.
Larry po.
So naghahanap yung wife mo na si doktor na anong blood type yan.
Hindi ko po alam sir, eh. Sabi po kasi ng doktor kailangan daw po ng dugo ng asawa ko, eh.
Ah, sige. So magdo-donate. Ah, kasi kung ano yung kukunin na dugo, kailangan may kapalit na bags yun eh. Ganun yun eh.
Opo, yun nga po talaga, eh.
So sige, magdo-donate tayo ng dugo today. Um, gaya na sinabi ko, we need to serve people. Serving people is serving God. So it's a blessed Sunday today. Tuloy natin yung pag-donate ng dugo kasama si Larry.
Opo, Larry.
Sige, balikan natin sa bawal sa loob, sa loob mag-vlog. So guys, dito lang kami sa labas. So yun yung haba nung ano, ng mga pila na magdo-donate ng dugo. So I'll see you around guys. Mamaya kasama ko si Chairman Ildi.
Hindi sir, ganun.
May tanong ako ma'am.
Sige sir.
Pag magdo-donate, kailangan maraming dugo.
Kailangan may pumasa ka sa hemoglobin.
Pwede dapat kumain ako ng lechon, dinuguan.
Huwag naman. Bawal nga po yung karne kasi parang kinukuha namin sa'yo yung puro katas ng mantika.
<laughs> Ay, joke lang. <laughs> Joke lang, joke lang. So, tine-check yung ating B P.
Kailan ka lalaban, sir?
Ha?
Kailan ka, ano?
Eh,
one forty eighty, sir. Okay na rin.
eh ano blood pressure?
Pasok na. one forty eighty.
one forty eighty.
Kailangan mag
So, ayun guys, ano, nag-volunteer kami to donate blood. So, may mga ano, pinagdaanan na process. Uh, pa-B P, tapos um, may certain interview. So, doon sa interview, medyo doon kami bumagsak kasi may mga ano, kailangan pala pag magdo-donate ka, yung mga food na kinakain mo at saka yung kondisyon ng katawan mo, gaya ni si Chairman, yan, uh, tatanungin natin siya mamaya kung ba't na din, hindi rin siya pwede mag-donate ng dugo. So ako kasi medyo mataas yung B P ko plus yung mga food na kinain ko this breakfast. Uh, tsaka yung mga parang mga milky-milky ganun. So may ano pala yun, may mga pag-aaral sila na hindi pwede na kuhaan ng dugo pagka maraming ano, pamantika yung mga kinakain ganun. So try natin next time, siguro papakondisyon tayo para to donate blood. Pero importante kasi we need to save lives. Pero Marami na rin kami tinawagan to help this patient. So, papunta na rin sila. Sila yung magdodonate ng dugo. Ayun. So, tanungin natin si chairman kung bakit ano, hindi siya naging pwede sa blood donation din. So, may konting aral ano, uh, sa mga gustong tumulong or mag-bloodletting. So, ganun talaga. So, yun, tanungin natin to si chairman. Medyo nagwo-worry din siya kasi gusto niyang tumulong talaga. Yun. So, tuloy natin yung ano, yung mga question kanina dun sa process ng pagdodonate ng uh, dugo. So, pabalik na kami si Chairman L D. Hello, Chairman. Chairman, may tanong lang ako kasi kanina pareho tayong hindi pumasado kasi ako kumain ako ng mga mamantika.
Hmm.
So, bawal din daw yun yung mga mahihilig sa mga mamantika food. So, kailangan ko daw muna magpa-kondisyon at saka magpa-laboratory. So, yung sa'yo, nung in-interview ka, bakit hindi ka pinayagan mag-donate ng dugo?
Iba naman <laughs> sitwasyon ko kasi hindi ako pwedeng magsinungaling. Kasi nung last month, na-injectan kasi ako sa ano, sa anti-rabies.
Oh.
Kasi nakalmot ako ng pusa, siguro mga ilang buwan na rin yung nakakalipas.
Baka tumahol yung ano, yung bibigyan natin yung <laughs> dugo.
Oh, so, oh, mahirap na. Baka mamaya may rabies pala ako.
<laughs>
Biglang madamay pa yung ano, makadamay pa tayo.
Tama, tama.
So hindi ko kailangan itago yun. Kasi sinabi ko na sige po, kasi nag- na-injectan ako ng ano, ito lang, siguro isang buwan na.
Oo.
Eh yung pala, kailangan pala yung one year pala yun.
One year pala yun. One year.
So next year July pa raw ako pwedeng kunan ng dugo. So for the meantime, kasi syempre kailangan, kailangan ng dugo ng taong ano natin, dodonate natin. Gumagawa naman tayo ng paraan sa pangunguna mo nga, uh, Konsi Eitan.
No.
So bukas, yung humihingi ng tulong, medyo inassist natin sa barangay na baka, kasi ngayon may bloodletting eh.
Hanap tayo ng ano, magdo-donate. At saka ang process, once na nakasalina ka na ng dugo galing sa sa ospital, so kailangan talagang palitan.
Mm.
Papalitan natin.
Oh, yun lang naman ang wina-worry niya, wina-worry yung pampalit, pero yung pagsali uh, ng dugo meron na, okay na naman pala.
So kailangan natin ng ano, magdo-donate. No. Sa pasyente, okay na.
Kasi kanina iniisip ko baka hindi pa nasasalinan, kaya medyo syempre ano na rin tayo, alala na tayo, taranta na rin.
Nag-alala din ako. Kaya nagpa-B P na rin ako, willing na rin ako mag-donate. Kaya lang talagang, alam mo, pagka ano talaga, health is wealth talaga. Dapat pala iniingatan talaga natin yung mga condition natin sa katawan, yung kalusugan natin.
Mm.
Kasi gaya nito, pag donate ng dugo, mahalaga pa rin, nakakondisyon yung katawan pala natin.
Mm, mm.
Yun.
At actually hindi naman natin kakilala yung ano, bigla lang lumapit sa atin. Eh syempre hindi naman tayo
Oh, ito yun, kasama namin. Silip ka rito, ano, Larry, yan, si Larry, yung pasyente natin. Yung nangangailangan is kanyang asawa ng anak.
yung asawa, oo. Kasi hindi natin pwedeng tanggihan yan.
No.
Siguro pag may mga nanghihingi sa atin minsan-minsan ng mga material na bagay, minsan natatanggihan natin. Pero pagka ganyan, emergency, uh, buhay ang pinag-uusapan natin.
Yes.
Sige, napakahirap tumanggi.
Oo. Talaga. Ano yan eh.
Mm, kasi once na Once in a while, mangyayari rin sa iyo yan. Minsan, mangangailangan ka ng dugo pagdating ng time.
Correct. Kaya habang papauwi tayo, naisip natin na mag-create tayo ng organization.
Kaya,
Talagang samahan na, yung, alam mo, up to the program na pangkalusugan eh, meron tayong pagkakasunduan.
oo. Oh, kasi actually marami naman talaga tayong mga organization, mga group dyan, kagaya ng mga, lalo na yung mga Eagles, yung mga Tau Gamma, meron silang mga program na ginagawa minsan yung bloodletting.
Mag-donate ng dugo, check up. No. So, yes, mga active yung mga organization.
Active yan, marami yan. Kaya lang sa dami talaga ng uh, mga pasyente araw-araw, di ba may pinapasok sa ospital, eh parang hindi yan sapat.
Mm.
Di ba? Hindi yan talaga sapat. Meron naman, meron naman tayong dugo. Ang, ang problema lang talaga diyan, yung mga ipapalit.
Oo.
'Di ba? Halimbawa ikaw personal ka, bigla ka nangailangan. Talagang kailangan umikot. Yun ang ano eh.
Sa blood bank, kailangan may kapalit.
Yun ang nakaka yun ang nakakaawa sa isang taong, 'di ba? Nangangailangan ng dugo.
So, ganun. So, Larry, hanap tayo ng donate, magdo-donate ng dugo mo, no?
Opo.
Mm.
So, uwi na tayo. So, that's it for the day, guys. So, maraming maraming salamat. Thank you for watching, guys. Sana may natutunan kayo kahit konti. So, kanina tinanong ko yung may process kasi. Una, B P. Pangalawa, yung interview.
Oo.
Yan. Tinanong ko sa ano, para iniisip ko kailangan marami kang dugo sa katawan. Kaya sabi ko, pwede ba, pwede ba tayo kumain ng dinuguan?
Hindi naman, hindi naman. <laughs> Hindi naman kay kailangan lang talaga diyan may may proper na rest ka.
<laughs> At saka lechon, hindi pala pwede. <laughs> So, yun pala.
Ganon, tapos healthy ka, wala kang masyadong iniinom na gamot.
Oo.
Importante 'yun eh.
Oo.
Kasi dugo 'yan eh. Lahat ng ita-transfer mo from sa katawan mo papunta doon, <laughs> eh, 'di ba?
Oo. Oo. Kaya may lesson. Kaya talaga magtanong tayo sa mga marurunong. Hindi porke mataas ang dugo mo, i-donate mo, hindi rin pala pwede.
Oo. Yung sa akin kasi talagang ako gusto ko rin yan kasi yung pagdo-donate ng dugo maganda rin yan eh, no?
So, kawawa naman yung sasalinan.
'Di ba? Sa cycle ng ano natin, ng ng dugo natin, nakakalinis actually, totoo yan.
Oo. Oo nga. Oo.
Iba yung pakiramdam pag nakapag-donate ka ng dugo eh. Parang ang gaan-gaan mo, parang ang linis-linis ng pakiramdam mo.
Kaya nga.
Nakakaganda pati ng ano yan eh, ng skin.
Tsaka mahalaga talaga magtanong tayo sa mga nakakaalam or sa sa mga nurses, ng mga gaya no, nagtanong kami kung paano talaga yung process.
Oo.
So marami kami natutunan for today. Hindi lang yung nakikita niyo na tumutulong kami.
Oo.
So may, may natutunan din kami for today dun sa mga nurse na, na pa, mga pinagtanungan namin.
Mm.
So thank you very much guys. Hoping you like the video and share. At uh, sana may natutunan kayo. Yung mga joke namin, huwag niyo pulutin. Pero yung mga natutunan niyo sa amin today, damputin niyo yun kasi importante sa buhay yan. Uh, serving people is serving God.
Okay.
So guys, maraming maraming salamat. And thank you for watching. Teka, yung ano mo, yung Master Apparel mo.
Yung Oh, yung Master uh, Sabli Apparel Shop.
Master Apparel, guys! Yung mga O F W or yung mga ano, magpagawa ng mga jersey, basketball jacket, lahat-lahat.
Oo, yan.
Master Apparel.
Oh, sa Master Apparel, dyan tayo tayo kumukuha ng mga, syempre, mga pang-support natin sa mga tinutulungan din natin.
Yan. Oo. At saka, Maraming salamat, sumikat ng araw kasi tatlong bagyo pumasok sa Pilipinas. Ang babait nyo, bagyo.
At saka yung ginagawa namin, hindi dahil sa kung anumang purpose.
Ayan.
Ang purpose talaga namin is, eh, kumbaga, nasa pagkatao na rin ni Konsi namin na talagang tumulong kahit wala naman tayo sa pamumulitiko.
Oo. Uh, yes. Oh, wala wala sa amin ng politika kasi actually ang ang nasa isip lang namin kanina yung magtawag lang kami, may mga meetings kami, pero sinabi niya may pasyente, o di sa go muna tayo, dito muna tayo sa pasyente.
Pamumulitika. Walang politika. Hmm. Oo, oo, oo. Actually, meron pa akong isang uh, dapat gagawin doon sa isang lugar ko doon na uh, magpapasipsip naman ako ng tubig kasi yun ang main na problema nila doon. Bukod doon sa mga syempre pagbibigay ng mga relief relief, yun, common na yun eh.
Oo.
Meron naman talaga nagbibigay niyan.
So kailangan mo naman ngayon ng mga water pump.
Water pump. Meron na tayong, oh, meron na tayong,
Sub submersible pump. Ako naman ang mag-aahente. Meron ako N Empire. <laughs> Baka naman yung mga nangangailangan ng water pump dyan, ha? Tsaka mga fire sprinkle, yung mga ganyan. Meron tayo niyan. So yun lang guys. Maraming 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 salamat. Thank you for watching.
uy, ba, baka kailanganin ko rin yun ha, water pump.
Oo.
Kasi syempre may mga lugar talagang ganun, may mga baha.
Oo.
Maganda rin pantulong mo yan, just in case sa isang lugar mo.
Oo. Submersible pump.
Oo.
Mm.
Yun lang.
So guys, thank you for watching. At saka ano pa, yun lang. Marami, pagka mag-vlog ulit kami. So itong, itong vlog na to, ano lang, is uh, we want to share something na ma-educate kayo. Yun. And something for fun, pero for entertainment lang talaga.
Okay.
Maraming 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 salamat and thank you and God bless.
Stay cool, stay humble, and uh, yun po ang pinakamahalaga sa buhay natin.
Yan. Oo, <laughs> kasi ano, doon muna kami sa problema na kaibigan namin. Actually, hindi na namin babanggitin, pero mga vloggers din yun.
Oo. Oo.
Pero uh, isang sirkulasyon namin ay pagkakaibigan talaga. So, saka na namin share yan pagkasama na namin sila.
Ayun.
I-go-content namin kung pwede. Pag hindi naman, share na lang namin sa inyo. Okay? Maraming salamat, Chairman.
Ciao, mga kahugas, syempre.
Thank you po. Yeah. God bless.